Hi, magandang hapon mga kasaklay. Eto na naman ako, muling nagbabalik sa tagal ng panahon na hindi ko pag-vlog. Ngayon, babalik na uli ako para mag-vlog. Medyo kasi maganda na yung katawan ko eh. Hindi na ako katulad noon. Dati kasi hinang-hina ako. Ngayon, medyo malakas na. Kaya naisipan kong mag-vlog uli. Teka lang, ayusin ko lang yung aking jacket. Malalaglag. Pupunta ako ng ano, pupunta ako ng palengke. Alas singko na, mamamalengke ko. Wala akong taga-palengke, may pasok nila pang araw. Kaya pagka pang araw yon, ako na mamalengke. Kaso, ang dami kong ginawa kanina. Kaya, ngayon pa lang ako pupunta ng palengke. Mga order ko sa Pure Gold, pinaglilista ko muna at saka ako ikinat, nagchat-chat. Chinachat ko lang yon. Tapos bukas i-deliver nila. Ito na. Dito na ako sa labas. Mga, mga kasaklay, sana suportahan niyo po ako. Yung mga, yung mga kamag-anak ko dyan, suportahan niyo po sana ako. Alam niyo ba na hindi pa man ako kumikita? Oo, kumikita ako pero sa pagtitinda. Eh, iyon, inilalaan ko yon para pambili ko ng gamot. Kasi meron akong diabetes. Meron akong diabetes. Eh, ang maintenance ko, six thousand yan isang buwan. Kaya pinaglalaanan ko talaga yon, pinag-iipunan ko yon para meron akong nakalaan na pambili ng gamot. Tsaka insulin. Nag-i-insulin na kasi ko eh. Tapos pagka may nabalitaan akong magandang gamot, gatas, ano, bili ko ng bili, sinusubukan ko kung ano, kung pwede sa akin, pero wala. Hindi rin pwede.
Bakit na kasi? Oy, meron ng Coke? Ha? Ano, ano daw?
Naka-serve daw po.
Ha?
Naka-serve.
Naka-reserve? Hoy, iha! Meron Coke?
Ay ko, kaso ito, ayan na.
Ba't di mo sinasabi sa akin?
Ay, mauna, mauna pa ako kay Kuya. Ay, makapapasok ko lang kanina.
Talaga?
Ay, ate, soft drinks. Hindi wala ate pa siya namin.
Wala nang natira. Hoy, wala nang natira. Wala nang natira.
Yung ang malaki na naka-reserve.
Eh, maliit.
Nakapunta ko dito!
Anong maliit?
Wala na, eh, pera ko. Oh, yan.
Eh, sige, pag pumunta ka doon, pagdala mo ako.
Nagpula lang sa akin.
Ha? Check ko sa'yo. Eh, sige, sige, sige. Punta muna akong palengke. Ay, doon ako nagpapadeliver ng, ano, ng mga Coke, ng soft drinks. Lagi silang walang Coke. Sabi ko, ipag-reserve ako ng Coke kung may darating. Hindi rin ako pinag-reserve. May bayad na daw. Nakakainis talaga yan si J B. Hindi ako pinagtira. Nandito na ako sa Ligas. Konti na lang. Na sa may Santa Rita na ako. Sa Santa Rita ako pupunta. Doon ako namamalengke. Kaya, eto. Hindi na naman ako nakatulog. Ano ba yung kumakalatok? May kumakalatok sa akin. Titingnan ko nga.
Ay, yung kumakalatok na yan. Malaman para baka mamaya bigla na lang nabaklas na pala yung aking gulong. Ay, nako, itong mga batang to sa daanan pala naghaharutan. Ang dami-dami sasakyan eh. Magandang hapon sa inyong lahat. Sige. May kasaklay. Kasaklay po to. Ang tagal kong tumigil mag-vlog. Siguro, bago pa mag-pandemic eh. Hindi na ako nagba-vlog. Sana may sumusuporta po sa akin. Yun nga, kinukwento ko sa inyo na nagtitinda ako para may pambili ko ng gamot. Kasi nga, mahal ang gamot ko, six thousand sa buwan. Gamot and insulin. Tapos, may namatayan dun sa may amin, dun binurol sa tabi ng, sa may bisita. Eh, katabi ko ng bisita. Pumunta ako doon. Nakita ko yung asawa nung namatay. Lumpo siya. Lumpo siya. Nung ano, inano niya ako. Iniiyakan niya ako. Hindi ko naman siya kakilala. Noon ko lang siya nakita. Noon lang kami nakita. Pero parang nabagbag yung loob ko at naawa ako sa kanya. Gusto raw niyang uminom ng gatas. Hindi raw siya nakakainom. Kaya binilihan ko siya ng gatas.
Ano, binilihan ko siya ng gatas bago ilibing yung asawa niya para pag-uwi niya, makainom siya. Gusto raw niya ng gatas. Tapos, gusto rin niya ng maintenance. Magme-main-, may maintenance siyang gamot pero hindi niya naiinom. Tapos, gusto rin niya ng magpa-check up and mag, ano ba yung tawag doon? Therapy para makalakad siya. Kasi nga, ano siya, lumpo. Na ano daw yon na pasma. Pasma lang daw yon dahil dati kusinera siya. Nung ano, kada uuwi siya, naliligo siya. Yun, napasma yung mga ugat niya. Hindi na siya nakakalakad. Ewan ko, tatlong taon na yata siyang lumpo. Eh, wala namang nakakatulong sa kanya. Kaya naawa ako sa kanya. Binilihan ko siya ng gatas. Sabi niya, pag ano, bilihan mo ko uli. Siguro mga isang buwan at kalahati o baka dalawang buwan na. Yan. Naipagdala ko uli siya ng gatas. Nung nakaraang linggo lang, bilhan ko siya ng gatas. Bilhan ko siya ng asukal, gatas, biskwit. Tapos, nakikiusap siya sa akin na wala na rin daw siyang diaper. Yung diaper daw niya, last na yung gamit-gamit na yung diaper. Baka daw pwedeng ibili ko siya. Di, syempre, ikaw, pag dinaingan ka, mababagbag yung loob mo. Inanuhan ko, binili ko ng isang pack na diaper. Tinatanong niya ako kung babalik daw ba ako uli, kailan daw ba ako babalik uli, kailan ko uli siya pagdadala. Sabi ko, titingnan ko kung halimbawa may sosobra o kaya pipilitin ko na may magsobra sa ano ko, pambili ko ng gamot. Isipin nyo nga, six thousand yung gamot ko. Babawasin ko yung pandala ko sa kanya. Si, isasakripisyo ko yun. Kaya minsan, pagpunta ko uli doon, iba-vlog ko para makita nyo kung anong itsura niya. Talagang nakahiga lang siya. Tapos pagtatayo siya, may nakasabit na lubid. Hindi siya nakakatayo, uupo lang. May nakasabit na lubid, hahawak lang siya doon para makaupo siya. Nginig na nginig siya. Paghawak lang niya ng bote, nginig na nginig siya eh.
Kaya sabi ko, pag uminom ka ng gatas, huwag mo nang lalagyan ng asukal. Puro gatas lang. Siguro naman, matagal-tagal niya nga aanuhin yun. eight hundred? eight hundred grams. Ay, eight hundred ba yun? Parang hindi eight hundred. Basta mahigit isang kilo yun eh. Mahigit isang kilo yung gatas niyang dinala ko doon. Malaki yun. Hindi ko matandaan kung ilang grams. Sabi ko, huwag siya mag-aasukal at huwag niyang tipirin yung gatas niya. Okay lang maraming gatas. Pilit niya akong tinatanong kung kailan daw ba ako babalik. Kailan ka babalik? Sabi ko, hindi ko alam kung kailan. Basta bigla na lang akong darating. <coughs> Talagang sobrang nakakaawa. Ay, malapit na ako sa palengke. Nag-focus muna tayo sa pagdadrive. Pero pag pumupunta ako ng palengke, naka-ano ako, naka-e-bike lang ako. Hindi ako namamasahe kasi mahal ang pamasahe. Ang pamasahe dito, singkwenta. Balikan, one hundred. Kaya hindi ako namamasahe. Nag-aano lang ako. Nag-i-e-bike lang ako. Dito na lang ako. Dito na ako sa palengke.
Diyos ko, ang dami pa nilang ano. Mamalengke muna tayo. Malengke muna tayo. Hmm.